Mga koys, sana okay lang kayo kasi ako okay na okay. So yun, what's up mga koys, good morning. Excuse muna tayo sa pagbabike ngayon mga koys dahil tayo ay mag-hiking. At nandito tayo sa Barangay Mascap. Isinama natin mga tropa natin sa Tropang Bilog.
Gin ka daw, pre?
Tropang Bilog.
Bilog.
<laughs> Ha? Magjijin tayo? Sige, bili kayo muna.
Ay, putik, wag na, gagi.
<laughs>
Ay, wag na, gagi. Ayaw.
Nandito tayo sa Puray Falls. Naisipan natin, maipasyal natin yung mga tropa natin dito sa falls. Pero lalagyan natin ng twist mga kuys. Bale, tatry natin makapunta sa... Pupunta kami ng Biting Uhay mga kuys. Ha?
Alam niya?
Alin?
Ano?
Oh, alam namin.
Yung Alapon.
Puray.
Alam niyo?
Oh, alam namin. May pulis tayong kasama. <laughs>
Patula. Pulis patula.
Bale, jump off natin dito mismo sa mismong Puray.
Bale mga koys, yung update dito sa Puray, wala na yung mga cottage dito at free na yung entrance dito mismo sa papasok. Pero yung may bayad lang dito yung environmental fee doon sa may checkpoint doon sa may Sitio Makapikapi. At tatry nating umakyat doon sa taas. Dalawin muna natin yung falls dito sa Puray. Okay. Yan, tropa pala natin doon sa bahay, sa kapitbahay natin, si Kenneth. Ayun, si Kenneth, shout out mga kuys.
Shout out!
<laughs> Kagabi, galing kami sa inom, natuloy na <laughs> naman yung usapan na ito si Kuya Jason. Oh, shout out Kuya Jason. Pero shout out, shout mamaya, <laughs> shout.
Shout out. Shout out mga pre.
Shout out. Ito yung kumpare ko, si Parin Tyron. Yan yung mga tropang shot. Shot bilog.
Ayan. Shot bilog. Budol na naman kami, budol.
So yun mga koys, update dun sa falls. Sobrang lakas ng tubig. Kaso yun nga, bumabaw na yung pinaka, yung mga nililiguan ng mga ano dito, mga turista dito. Bumabaw na siya. Kaso hindi kami maliligo dito. Doon kami, aakyat kami sa taas. So better watch out mga koys. Pala yun mga koys, dito yung daan ng Biting Uhay. Di ba dito yung papasok ng Puray Falls? Ito naman yung Biting Uhay dito. Extreme ah. Ayan, <laughs> bibigyan ko yung extreme. Pupunta kami ng Biting Uhay kasi doon pwede tayong lumangoy doon kasi medyo malalim yung pinakalagun niya doon. So siguro mga more or less 30 minutes yung river crossing bago tayo makapunta doon sa mismong site. Mga koys, nakaakyat na tayo doon sa pinaka taas ng falls. Ayun yun. Kuya Asun ha, ingat ka dyan. Ayun ah. So dito, ganito yung itsura ng falls dito. Ay, sa taas ma. Ayan, ganyan.
Yeah. Ay, puta, ahas. Ito yung pre, oh. Pre. Pre, anong ahas to? Pero ano? Ito. Ahas. Biglang ano ako, nagulat eh.
Diyan ako dumaan eh. Buti di ko napakan ka.
Ayun oh. Good morning po. 1, 2, 3. Ah. Ah. Paganda na paganda, ano? Ay, ang ganyang ano. May ginto. Kaya, mayaman na tayo! <laughs> Yan mga koys, naghahanap tayo ng ano dito mga koys, oh. Ginto. <laughs> Mayaman na kami.
Grabe oh.
Tipak-tipak pre. Halatang malaki yung pangangailangan natin. <laughs> Ang balak lang namin, lumangoy sa ano, sa Biting Uhay, pero meron palang mga balak na <laughs> magmina. Ayun oh, magmina ng ginto. Ayan, ano no. Yung mga particles na kintab-kintab eh, oh.
Ah, may kintab-kintab siya oh.
May ginto nga no. Sir, good morning. Bigat nyo no. Shoutout kila kuya. Kaya tayo may pang-ihaw sa Quezon City. <laughs> Dahil sa kanila, ayun oh. Hanggang ano, hanggang bewang. Ha?
Saan nakarating yung tubig?
Layo. Sa kagubatan. Dito. Sa banda dito, wala nang tubig oh. Humiwalay na yung tubig dun sa kabila. Naghiwalay na. Nagbabad ka pa kung kailan malapit na tayo.
Malalim na pala. One take. Yan. Meron pa. Kaso yan na yung biting uhay na sinasabi ko. Ah. Yan, may pwestuhan pa tayo. Yo, mga kuys, nakarating na tayo sa Biting Uhay. Ito siya, oh. Maganda pa rin. So, time check tayo, 9:45. At kakarating-rating lang natin dito mismo. Nasa 30 minutes ang river crossing. Umalis tayo na nakamotor sa bahay. Nasa 7 o'clock na siguro. So maaga-aga tayo. Para, ano, umpisa na natin yan. Commercial lang dyan, no? Tapos pag nakita ni Mrs., ang lakas mo uminom, ah! Bitawan!
Na hindi siya kaya eh, no? Oh. Hindi nga kaya. So, time check tayo mga kuys. 10:49 at kakain na tayo sa ilalim ng puno at tabi ng magandang falls. Or yun, falls yun, di ba? Oo. Ayan ah. Salo-salo lang tayo mga kuys. So, ito.
Ipakals na lang natin, pre. Sama-sama. Sama-sama.
Paano? Ayan na natin to, mga plastic.
Bu. Hindi, saging.
Wala naman sa akin dito.
Mamaya.
Wala.
Gabi. Yun, yung gabi, oh.
Lagi mga tayo.
Yan na, malinis yan.
Gagi, nagkamay ka pa.
Ito na lang oh.
Eh, grab-grab ka pa. Kanina pa tayo galangoy.
Puro tubig na yung ano natin.
Ayan, ayan oh.
Okay?
Gagi.
Wala sa isip ko yun ah.
Ano mo lang sa buhangin yan eh.
Ayun, mga basta mga...
Ayan oh. Ayan oh. Tapos tag-iisang kanin lang tayo niyan ah. <laughs> Yung mga mapapasarap yung kain ah.
Bahala dyan, basta okay na to sa akin. Bahala dyan. O baka mag-gloves ka pa. Try mo na.
Sa sabaw.
Plato ko lang. Napagpabatan ko na kasi yung tatuan ko sana kung pwede ko. Batan pa.
Ikan mo. Wala ako sinipon eh. Napasukan ng tubig kasi yung ilong ko. Mga koys, time check tayo 11:16 at yun, tapos na tayong magbabad-babad at babalik na tayo doon sa Puray Falls. Sarap yung experience natin sa langoy dahil hindi lang tayo nakapagtampisaw, nakalangoy pa tayo mga koys. Kaso yun, maglalakad na naman tayo. Tutunawin natin yung ating kinain kanina. So yun, dito na lang natin tatapusin yung video natin at yun, pwede pa rin puntahan tong Biting Uhay kahit maraming bagyo nang dumaan. Still maganda pa rin liguan. So yun mga koys, sana natuwa kayo sa ating video at pakipusuan na lang, pa-subscribe na lang sa ating YouTube channel mga koys at ingat sa amin pag-uwi. Bye!